Good morning mga katendero, at tayo ay maglilinis ng ating sasakyan. Araw na naman ng Sabado, araw na naman ng pagro-rolling.
Wow.
Sisimulan natin ang araw na ito sa paglilinis ng ating sasakyan. Kung mapapansin nyo, maraming kalat sa ating flooring. Nandyan na yung mga buhangin at nandyan na yung mga nagkalat na tools ng ating sasakyan. Ano pang hinahantay nyo? Samahan nyo ako. Para malinis natin ng maayos ang ating sasakyan, isa-isa nating ibababa yung ating mga paninda. At para naman matanggal natin ang mga buhangin at mapalitan natin ang mga karton na talagang hindi na pwedeng gamitin. At pagkatapos kong maibaba lahat ng paninda, isinunod ko naman yung ating mga karton na pinangsasapin. Sinimulan ko na nga palang walisan ang ating loob ng sasakyan para matanggal ang mga buhangin at mga alikabok sa mga upuan ng ating sasakyan para naman tuluyan na talagang maging malinis at para mailatag na rin natin ang ating mga karton at nang maibalik na rin natin ang ating mga paninda na kailangan nating ikarga ulit. Ito na nga pala yung mga ibinaba nating paninda na kailangan nating ibalik kay Sayara. Napakarami pa rin pala. Nandyan pa rin yung ating asukal, mantika, mga bagoong at kung ano-ano pa. Kaya pagkatapos natin walisan si Sayara, ibabalik na naman natin ang ating mga karton. Protection din kasi yan sa ating flooring para hindi siya kaan magasgas. At ang totoong reason bakit natin sinasapinan ng karton si Sayara para kapag nabasagan tayo ng mga itlog ay mabilis natin itong mapalitan at malinisan. Kapag hindi kaagad kasi natin malinisan ang mga nabasag na itlog, mabaho ito sa loob ng ating sasakyan. Kaya lagi akong naglalagay ng sapin na karton sa ating flooring. At sa ilang minuto natin paglalatag ng karton, ito at natapos na rin tayo para maikarga na naman natin ang ating mga paninda at ready na naman tayo sa pagro-rolling.
At sa wakas guys, natapos tayo at tayo ay mag-uumpisa na magkarga ng ating mga paninda para tayo ay makapag-rolling na ulit. Unahin natin kakarga yung ating mga panindang itlog kasi talagang nandyan ng pwesto niya sa ating harapan ng sasakyan. Diyan ko talaga nilalagay ang ating panindang itlog at hindi sa likuran ng ating sasakyan kasi mas maiiwasan natin ang mabasagan ng mga paninda kung nandyan siya sa may harapan ng ating sasakyan. At ang isusunod nating ikakarga guys ay ang ating mga mantika. Yan kasi isa sa mabenta rin sa atin ang ating mga panindang mantika, lalong-lalo na yung nasa bote. At ito nga guys, kailangan natin ayusin ang ating mga asukal. Yan, meron tayong puting asukal at meron tayong wash sugar na mas mabenta kaysa sa puti. Habang inaayos ko nga ang ating asukal ay isa-isa ko na rin silang nililista para mabilang natin kung ilan na ba ang laman ng ating rolling. Yan kasi yung kalimitang ginagawa ko para hindi tayo nalulugi at para ma-monitor na rin natin kung ilan na lang ba ang laman ng ating rolling. Yan kasi ang isang importante sa akin para nalalaman ko kung gaano pa karami yung ating laman ng rolling. At pagkatapos nga natin maayos ang ating mga asukal, isusunod naman natin ang ating mga mantika. Ito, meron tayong mga 1.5 na palm at meron din naman tayong mga coconut. At ito nga guys, aayusin natin isa-isa. Kalimitan kasi sinisilip ng ating mga customer yung laman ng ating sasakyan. Kaya dapat laging malinis ang loob at labas ng ating sasakyan.
At pagkatapos natin ikarga ang mga 1.5 natin ay bibilangin natin at isusulat natin sa ating notebook para alam natin kung ilan na lang ba ang laman. At isusunod na rin natin yung ating mga nakasabit guys na mga tina, laurel, mga pamintang buo, pino at crack. Pati nandyan na rin yung ating bawang. Matrabaho man ang ginagawa natin pero sulit naman pag nakikita mo lahat ng mga iyong pinaghihirapan. Katulad na lang nitong ating sasakyan guys, kaya tayo nagtsatsaga talaga mag-rolling dahil para meron tayong pambayad ng ating sasakyan. At ito nga guys, malapit na tayong matapos sa pagbabayad ng ating sasakyan. Isang taon na lang at 5 buwan.
At ito nga guys, katatapos lang natin maglinis ng ating sasakyan. Ayan, at nabilang na rin natin yung mga kailangan bilangin. At ready na yung ating sasakyan para mamaya kailangan na lang natin siyang punasan yung labas ng ating sasakyan kasi madumi, hindi pa natin natatapos. At tanghali na rin tayo natapos maglinis at magkarga ulit ng ating mga paninda. Tapos binilang na rin natin guys kung ilan ba yung magiging laman ng ating rolling. Ayan. Halos marami-rami yung karga natin. Wala lang tayong asin. Ayan, kukunti na lang yung asin natin kasi hindi pa tayo nakakabiyahe ng Pangasinan. Pero siguro next week babiyahe tayo para makabili tayo ng paninda nating asin guys. Ayan, at ready na. Kailangan na lang natin siyang ibenta. Ayan guys. At salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito nga pala si Kuya Tindero Vlog. Sana lagi nyo akong suportahan guys para mas marami pa tayong video. At sana hindi tayo maging busy sa ating ginagawa kasi hindi rin tayo makapag-edit araw-araw guys. Ayan, maraming salamat!